Hello everyone, this is Doc Mitch again. So ano nga ba ang first aid kapag ka nauntog o nahulog si baby? So nahulog o nagkaroon siya ng head injury. So yun yung alamin natin. Dapat mga mommies and daddies, kapag ka nahulog si baby, ang unang-una natin gagawin ay i-check natin. So i-assess natin mabuti kung saang parte ng katawan siya nahulog, no? So kung saang parte, kunyari sa ulo, no, i-check siya kung may bukol, may sugat, may hiwa, may pagdudugo, mga ganyan. So, yun yung una natin gagawin. Then, pangalawa, maglagay tayo ng cold compress. So, ibig sabihin nun, kumuha ng towel or tela, tas maglagay tayo ng ice, then ilalagay natin kung saang parte ng katawan meron siyang bukol o pasa, no, or hematoma na tinatawag. Kung may bukol sa ulo, ilagay kaagad ang cold compress. Next naman ay bantayan ang mga warning signs. Yung mga warning signs ay itong mga yan. Sakit ng ulo, pagsusuka, tutulog-tulog, pawala ng malay, seizure, yung mga yan. So yan, tandaan natin yung mga yan, mga mommies and daddies, dahil kapag ka meron siya niyan, yung mga sintomas na yan, dalhin kaagad sa emergency o sa hospital. Kasi baka kailangan niya ma-x-ray para makita kung may fracture or CT scan para makita kung meron ng fracture at bleeding sa loob ng kanyang utak. Next, dapat ay bantayan si baby ng 24 hours to 48 hours. So, 1 to 2 days. I-check lahat yon kung kunyari sa unang araw wala siyang mga warning signs, the next day meron pala. Urgent yon na kailangan dalhin kaagad sa emergency. Ganun. So, observe nyo pa rin siya. So, Doc, kailan ba dapat dalhin si baby sa emergency or sa doktor? So, ito yon. Yan. Ito yung mga warning signs na nabanggit ko kanina. So, dapat alam nyo yan. Obserbahan nyo kung meron si baby ng mga ganyang mga sintomas. Doc, okay lang bang matulog si baby pagkatapos niyang mauntog? So, ang sagot dyan, mga mommies and daddies, kapag ka nauntog sila, no? Kasi nga, i-observe natin yun kung tutulog-tulog ba sila. So, syempre kapag ka nauntog yung bata, masakit, nagulat, umiiyak yan. Kaya talagang sobra yung pag-iyak. Mapapansin nyo yan, iyak yan ng iyak. And then, sa sobrang pagod sa kakaiyak, matutulog siya. So, minsan ginagawa natin, wag natin siyang hayaan na matulog. Actually, dapat, no, hindi muna siya matutulog at least 1 hour. Pero dahil nga sa sobrang pagod niya dahil sa pag-iiyak, sige, pwede naman siyang matulog, no? So, patulugin after 1 hour, pagkatapos ng isang oras na nakatulog na siya, pagkagigisingin na natin, dapat gigising siya. Kasi kapag ka after 1 hour hindi siya nagising, yun, kailangan dalhin kaagad sa emergency. No other concern kasi yun.
Kapag ka malakas daw ang iyak ni baby, ay matindi daw ang pagkahulog niya. So, ang sagot doon ay no. O, kasi nga kapag ka nahulog si baby, talagang iiyak yan kasi nga nagulat siya, no? Talagang masakit. So, normal na reaction nila yung pag-iyak. Pero hindi ibig sabihin nun, matindi yung trauma or injury. So, depende yon. I-assess mo talaga kung mabuti. Ano dapat natin gawin para maiwasan na mahulog o mauntog si baby? So, una dyan ay gawin nating child-friendly ang bahay natin. Ibig sabihin nun, yung mga cabinet, syempre yung mga bata, lalo pag toddlers, umaakyat yan. Or pwede naman kapag ka mga babies, nagro-roll over na sila. So, gawing child-friendly. Ibig sabihin, pwedeng ilagay si baby sa isang, tawag nito, yung crib na malaki, ganon, or playpen, para doon na lang siya magstay. And then kapag ka si toddler naman ay magbabike, ganon, o maglagay ng helmet, ganon. So, yun yung mga basic. Then, make sure yung mga cabinets, baka mamaya akyatin nila, yun. So, i-double check talaga, gawing child-friendly ang inyong bahay. Importante, syempre, kailangan tayo as parents, supervision. So, ibig sabihin nun, bantayan talaga natin yung mga anak natin, kahit saan yan, no? Kahit saan sila pumunta, hindi pwedeng katabi mo lang, no? Kailangan talaga i-observe mo lahat, no? Kung ano yung mga gagawin niya. Laging bantayan. And parents, kung meron man sa mga yon, yung mga nabanggit ko kanina ng mga sintomas kagaya ng yan, possible baka may brain injury na alog yung kanyang utak o yung kanyang ulo, possible pwedeng mag-cause yun ng fracture or pagdudugo sa kanyang ulo. So, pag may mga ganyang sintomas si baby, dalhin kaagad, wag nang magdalawang isip na dalhin sa hospital or sa inyong doktor.